Tayo daw ng mga Katoliko, eh, bakit daw tayo bumabatay sa ating magisterium? Bakit hindi daw tayo... Kasi dapat daw para malaman natin yung kahulugan ng mga nakasulat sa scripture.
Na may katotohanan.
Sa Biblia. Oh, ibig dapat yung Holy Spirit ang mag-guide.
Mag-guide.
Hindi yung magisterium natin. Tapos yung bintang pa na parang ano daw, parang binibigyan daw natin na mas ng mataas na value yung magisterium kaysa sa scripture.
Okay, sagutin natin na.
Okay.
Sa official teaching tayo ng, syempre, ng ating simbahan.
<laughs>
Hindi tayo pwedeng lumabas dito kasi pag lumabas tayo dito, Marites na yan or Marisol na yan. Catechism of the Catholic Church number 86.
Ayan.
Okay. Yet this magisterium is not superior to the Word of God.
Okay, pause muna ha. So hindi na pala tama yung bintang na binibigyan natin na mas mataas na halaga ang magisterium kaysa sa ano.
Hindi na. Hindi. Hindi. Is not superior to the Word of God.
Baka hindi nila alam kung ibig sabihin ng superior.
Ulitin ko.
<laughs> Ayan, maliwanag na.
Klaro na yun na.
Okay.
<laughs> Okay. But is its servant. Ibig sabihin, naglilingkod lang, no, sa Panginoon. It teaches only that has been handed on to it at the divine command and with the help of the Holy Spirit. It listens to this devoutly, guards it with dedication, and expounds it faithfully. All that is proposes for belief as being divinely revealed is drawn from the single deposit of faith.
So ibig sabihin yung bintang sa atin na hindi tayo ginagabayan ng Holy Spirit. That is Marites.
Marites lang at Marisol.
Na yung diyan pa lang maliwanag na yung magisterium natin ginagabayan ng Holy Spirit.
Holy Spirit. Kasi kasi yung ibinilin ng Panginoon eh, talagang magisterium eh, simbahan niya yung binilin niya.
Ayan, ha? Ito, Ngayon, ito ha. Sabi ng lahat ng mga umaatake sa atin, iba't ibang pangkat ng pananampalataya. Eh, sabi ng isang grupo, Holy Spirit daw ang gumagabay sa kanilang mga pagkaunawa. Sabi din ng isang ano,
Ng isang grupo.
Isang grupo, Sabi din ng isang Holy Spirit, ng isang grupo din Holy Spirit din.
Holy Spirit din. Ilan ba?
Pero itong tatlong ito hindi nagkakasundo sa kanilang mga paliwanag.
So, ilan na yung Holy Spirit?
<laughs> Ang dami, di ba? Ayan.
<laughs>
Ngayon, gusto nating ipaliwanag ito na bakit po kailangan sa Catholic Church ang magisterium? Kasi po sa simbahan po, marami pong mga text sa Bible na kailangan talaga i-examine ito using exegesis.
Correct. Kung totoo ba ito? Hindi lang eisegesis.
Oh, kasi nakikita mo naman yung kanina yung halimbawa.
Oo, yung mga eisegesis na napanood natin kanina.
figurative, ginawang literal.
Ginawang, yeah.
Na kahit maging ang mga Protestant biblical scholars, oo, hindi sumasang-ayon doon, oh, di ba?
Hindi, yung sumasang-ayon.
Now, sa atin, yung church kasi natin eh, alam yung higher criticism, lower criticism, oh, yung biblical criticism, Oo, ganyan, maraming ano eh, maraming experts sa ating simbahan eh.
Criticism. Tapos yung contextual criticism.
Ngayon, ito itong challenge. Kung tunay, ito dito lang sa Pilipinas sa yung mga umatake sa atin. Kung tunay na ginagabayan sila ng Holy Spirit, ito dati ko pa itong tanong kay ano eh, kay Eli Soriano, namatay lang siya, hindi niya nasagot to eh.
Totoo ba? Na namatay?
Kung totoo na ginagabayan ng Holy Spirit, bakit hindi sila makabasa ng mga manuskrito ng original text? Bakit kailangan mo pang gumamit ng interlinear? Kung totoong ginagabayan ka ng Holy Spirit, bakit hindi kayo makagawa ng sarili ninyong Oh, yung bintang nyo sa Simbahang Katoliko na hindi kami ginagabayan ng Holy Spirit.
Salin, correct.
Bakit yung Catholic Church nakapagsalin ng iba't ibang versions ng Biblia?
At kung wala yung
From Hebrew, Aramaic at saka ng Greek.
At kung wala yung Catholic Church, wala kayong translation.
Oo, nakikigamit na sila. <laughs> So, pag ginamit nila yung translation natin, kasi obvious naman na ginagamit nila, at yung bintang nila na hindi tayo ginagabayan ng Holy Spirit, bakit kayo gumagamit ng mga versions na hindi ginabayan ng Holy Spirit?
Spirit, correct.
O, sino ngayon may problema?
Baka yung maraming Holy Spirit.
O, ayan, di ba? Oo. Ngayon, kaya sa Catholic Church, ini-encourage sa'yo na magbasa ng, hindi enough ang magbasa ng Biblia, dapat basahin mo yung mga commentaries.
Correct.
Kung gusto mo ng, kasi iba sa atin yung Bible sharing, iba yung Bible study.
At iba rin yung homily ng pare.
Ibahin natin na So pag Bible study talaga, titingnan, dapat natin tandaan na dinidiscourage ng Catholic Church ang tinatawag na private interpretation.
Iba-iba yun eh.
Kaya nga, isa sa mga ini-encourage ng Catholic Church na magbasa ng commentaries ng mga scholars. Ngayon, sabi ng iba, hindi na daw kailangan ng commentaries kasi yung Holy Spirit nga daw. Ngayon, tingnan natin ha. Ito, sulat to ng mga Protestant biblical scholars ha. Introduction to Biblical Interpretation, ang mga authors nito, hindi po mga Catholic Biblical scholar.
Pipitsugin.
Protestante po sila. Hindi ito pipitsugin ng mga scholars.
Oo.
Sabi dito sa page 635, sabi dito ha, anong title?
The Role of the Holy Spirit.
Ito po sa, kasi meron ditong 14 eh. Basahin natin yung ika-6, 7 at saka 8.
8. Okay. Sa page 635.
Oh, page 635. Spiritual devotion on the part of the interpreter is crucial. Ayan ha. Number 7, lack of spiritual preparation can hinder correct interpretation. Kailangan talaga na pinag-aaralan mo, pinaghandaan. Hindi ibig sabihin na, ay, bahala na
Bahala ng Spirit.
<laughs> Baka ibang Holy Spirit, baka spirit na lang.
Oh, ayan. Ito po, 8. Ito, pinaka-importante ha. There is no substitute for diligent study.
Correct.
Ayan.
Paano ka makakabigay kung hindi ka nakapag-aral?
Ngayon, dito rin sa parehong aklat, dito po sa page 349 ha, anong sabi ng mga Protestant biblical scholar dito?
Nemo dat quod non habet.
Tandaan mo, Father Jai, ha, sabi nila, bakit pa daw bumabasa tayo ng Hebrew at saka ng Greek? Bakit daw? Eh, may mga translation naman eh. At yung mga nagsasabi na ayaw ng Hebrew at ng Greek, translation lang, dapat daw Holy Spirit na hindi na magisterium. Ito sabi ng mga scholars ninyo ha, doon sa, lalo na doon sa mga
Hindi yan Katoliko ha, hindi yan Katoliko.
Ito, Doon sa mga kapatid din natin mga Iglesia ni Cristo, makinig kayo.
para hindi bias.
Ito mga biblical scholars to. Sabi dito, therefore, reliable biblical interpretation. Alam mo kung ano ibig sabihin ng reliable, ha? Okay. Therefore, reliable biblical interpretation requires careful evaluation of the grammatical nuances of the original language text of the Hebrew and Aramaic Old Testament and the Greek New Testament. Ideally, every interpreter, yung mga nag-interpret ng scripture, should know, dapat ha, these biblical languages. Required talaga, hindi pwedeng, ay, hindi na kailangan yan.
Oh, translation na lang.
<laughs> Many grammatical nuances, many grammatical features are apparent only in the original languages. Even the best of translations do not and probably should not bring them out. Example, yung sa John chapter 10 verse 13 na sinasabi ng Panginoong Hesus na I and the Father are one.
One.
Na sa Greek ay ego kai ho pater hen esmen. Yung word na hen doon, ang katumbas ay one. Kung hindi mo titingnan sa Greek, kita nyo sabi ng iba, Holy Spirit daw nag-guide sila sa kanila. Pero iba't iba ang kanilang Doon merong mga nag-interpret na si Kristo daw at saka yung Ama ay isang persona lang.
Ang interpretasyon.
Meron ding nag-interpret na hindi daw yun applicable sa divinity ni Jesus Christ. Oo, yung oneness doon. Pero pag titingnan mo doon, applicable talaga sa Trinity kasi yung kahit yung mga Protestant scholars sa kanilang commentary sa commentary sa Book of John, sinasabi doon na yung word na hen ay yun ay nagpapatunay na yung person ng Father at saka person ng Son ay distinct.
Distinct, yep.
Kasi kung hindi distinct, na kung totoo yung sinasabi ng iba na yung Father at saka yung Son ay iisang person lamang, dapat sana masculine heis ang ginamit.
Ang ginamit.
Oo, kasi tatlo yun eh. Merong neuter hen, masculine heis, at feminine mia sa Greek.
Masculine Feminine
Eh ngayon, kung sa English kasi one. Oh, kaya malawak na ano yun na discussion. Pero pag titingnan mo sa Greek, ma-identify mo kaagad kung anong klaseng ginamit doon or if it is neuter or masculine or feminine.
Pag kuan kasi, broad kasi pag English translation na yung pag tuunan natin ng pansin.
Kaya diyan mo ma-appreciate kung bakit may magisterium ang church.
Dapat talagang balikan talaga, no, yung tinuturo ng magisterium, lalong-lalo na nabalikan talaga yung mga original text.
Oh, ito pa. Ito pa, para maintindihan natin kung bakit may magisterium. Ito po, magandang aklat to ha. Aklat to ng isang scholar na si D.H. Williams. Hindi ito Katoliko ha. Dr. D.H. Williams. Ang kanyang pamagat ng aklat, parang Katoliko,
Tradition, Scripture, Parang Katoliko nga talaga.
Scripture and Interpretation. Oo, pero hindi siya Katoliko ha. Tingnan natin at basahin natin sa page 26. Ikaw na pabasahin ko, Father Jai.
Sige.
Page 26 po ng nasabing aklat. Bumili po kayo nito ha. Maganda to. Ayan.
Okay.
Yung yellow.
Okay. Galing sa Tradition, Scripture, and Interpretation. No?
Pahina 26.
26, okay?
Ayan po.
Reading Scripture by the tradition. No matter what theory of biblical inspiration was held, the practice of reading and hearing Scripture in the ancient church did not occur without the tradition.
Ayan. Di ba sinasabi ng iba, walang kwenta daw yung Catholic Church dahil may mga tradisyon pa tayo tinuturo. Eh, ito, scholar ninyo.
At hindi yan Katoliko.
Hindi. Napaka-importante pala sa interpretation ng tradisyon.
Yeah, kasi kung walang tradisyon, kulang yung libro lang. Kulang kung Biblia lang.
Ayan po. At ito pa po ah, sana si Brother Benny. Bakit nawala si Brother Benny?
<laughs> Nandyan.
Pakita po natin sa screen yung sinabi ng isang kilalang scholar na si Dr. Dale Allison. Anong sabi niya po, Father Jai? Ikaw na po, sarapan niyo po ang pagbasa. Sabi niya,
It's hard to believe in the clarity of Scripture in Sola Scriptura when you know the history of interpretation.
Ayan. Sino po yung nagsasalitang yan? Pakibasa po sa ilalim.
Dr. Dale C. Allison Jr., Protestant Biblical Scholar.
Ay, yung sa ilalim po. Baka kasi sabihin ng ipipitsugin lang yan eh.
Okay. Dale C. Allison Jr. is a historian whose areas of expertise include the historical Jesus, the Gospel of Matthew, Second Temple Jewish literature, and the history of the interpretation and reception of the Bible.
Ayan. Ayon sa kanya, kung iintindihan mo mabuti sinabi niya, sapat na ba ang Bible alone?
No.
Ayan. Mahirap daw. Sola Scriptura, magtiwala sa Sola Scriptura when you know the history of interpretation. Ngayon, ang tanong, kanino kayo maniniwala doon sa mga nagsasabing, sa mga Protestanteng umatake sa atin na sapat na ang Biblia o dito sa isang Protestant scholar na dalubhasa?
Dalubhasa or yung doon lang kayo maniwala, yung parang sinasabing scholar sila pero hindi naman. <laughs>
Ayan.
So ayan po, mga ka-curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello, mga kapatid. Follow and subscribe, Mr. Curious Catholic. Marami tayong matutunan. Mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello, mga kapatid, inaanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.